Sa kalagitnaan ng malalim na gabi, sa ilalim ng isang mapanglaw na buwan, nagtipon ang tatlong nilalang na tila hinulma mula sa pinakamadilim na sulok ng mundo. Sa isang lumang bahay na nababalot ng takot at kasaysayan, matatagpuan sa dulo ng isang liblib na baryo sa Batanes, isang lugar na kilala sa mga kwentong bumabalot sa mga multo, aswang at engkanto, ang kanilang pagkikita ay tila itinakda ng kapalaran. Si Bartolome Diablo, isang dating albularyo, ngunit ngayoy kinikilala na bilang makapangyarihang manggagamot na tumalikod sa kabutihan. Ang kanyang mga mata ay tila dalawang maliliit na bintana patungo sa impyerno, malamig at walang awa. Ang kanyang mga kamay ay puno ng sugat mula sa mga orasyon at itim na mahika. Sa kanyang bawat hakbang tila naririnig ang alingawngaw ng mga kaluluwang kanyang pinahirapan. Sumunod naman si Ezequiel Sombra, isang pari na may kakaibang kasaysayan. Noon nagsilbi siya sa simbahan, ngunit isang gabing puno ng mga lihim, siya'y nawala. Ngayon bumalik siya, ngunit iba na. Ang kanyang itsura ay tila isang anino lamang ng dati niyang sarili, ang kanyang balat ay manipis, halos parang papel, at ang kanyang paghinga ay tila malalim at mabagal, na parang ang bawat hinga niya'y may daladalang sumpa. Huli sa kanilang hanay ay si Faustino Infernos, ang pinakabata ngunit pinakamahiwaga. Walang nakakakilala sa kanya, tila siya'y biglang sumulpot mula sa wala. Ang kanyang mga mata ay lagi nang nakatakip ng maitim na salamin, ngunit ang sabi-sabi ay nakikita niya ang lahat, pati ang mga bagay na hindi dapat makita ng mga tao. Sa kanyang bawat ngiti, parang may dalang kasamaan na nagkukubli sa likod ng kanyang walang bahid na mukha. Ang tatlo ay nagtipon sa isang lugar na dati itinuring na sagrado, ang tahanan ng mga ninuno ng baryo, ngunit ngayon ay kinasusuklaman na ng lahat. Tila nakalutang ang bahay sa madilim na kagubatan, walang sino man ang naglakas loob na lumapit, maliban sa tatlong ito. Nandito na siya, wika ni Bartolome, na parang nararamdaman ang malamig na hangin na pumaligid sa kanila. Ang halimaw na sumira sa ating mga buhay noon ay nagbalik, ngunit hindi pa natin siya maaaring harapin ng ganito lamang. Tahimik na tumango si Ezequiel. Ang ating kalaban ay higit pa sa ating inaasahan. Hindi siya basta multo o aswang, siya ang mismong dilim. Ito'y simula pa lang, ani Faustino, halos bulong. Nararamdaman ko ang kanyang presensya, malapit na siyang lumitaw. Bago pa man sila nakapagsalita muli, biglang bumukas ang pinto ng lumang bahay, marahang sumisilip ang dilim mula sa loob. Isang malamig na hangin ang humagupit sa kanilang mga mukha na parang yakap ng kamatayan.
Naglakad sila papasok ng walang ingay, ngunit bawat hakbang ay may kasamang kislap ng takot at kaba. Ang bahay ay tila may sariling buhay, ang mga sahig ay nagliliyab ng mga kalumang kahoy na tila tumataghoy. Ang mga dingding ay puno ng mga lumang larawan, ngunit ang mga mukha sa mga ito ay hindi na makilala, tila nabura ng isang kakaibang puwersa. Sa gitna ng silid, may isang mesa na puno ng alikabok at sa ibabaw nito ay isang libro, isang napakaluma at tila isinumpang aklat. Ang pamagat nito'y nakaukit sa itim na tinta, Ang Simula ng Dilim. Hindi nila maipaliwanag, ngunit lahat sila'y naramdaman ang kakaibang enerhiya mula sa aklat na iyon. Si Bartolome ay nagpakawala ng isang malalim na buntong hininga at tiningnan ang kanyang mga kasama. Hindi ito basta aklat lamang, ito ang gabay ng mga puwersang hindi natin kayang ipaliwanag. Sa hindi kalayuan, biglang narinig ang mahinang yabag ng paa mula sa itaas. Wala ni isang tao sa baryo ang alam na may naninirahan pa sa lumang bahay na iyon. Tahimik nilang tiningnan ang hagdanan na tila ba hinahamon sila ng bawat hakbang pataas. Muli, narinig nila ang tunog, ngunit hindi na ito simpleng yabag. Tila kaluskos ng mga kuko sa sahig, mabilis, malalim, at hindi gawa ng tao. Ano iyon? Bulong ni Ezequiel, nanginginig ang tinig. Nagsalubong ang kanilang mga tingin. Walang makapagsalita, ngunit sa loob ng kanilang isipan, iisang tanong lamang ang umiikot. Sino o ano ang naghihintay sa kanila sa itaas? Nagsimula silang umakyat, unti-unting nalulunod sa malagim na katahimikan ng bahay. Habang papalapit sila sa huling baitang, isang malamig na tinig ang bumulong mula sa dilim. Hinihintay ko kayo, matagal na. Sa isang iglap, ang ilaw ng lampara ay namatay at ang buong bahay ay nilamon ng kadiliman. Nagpalitan ng tingin ang tatlo, ngunit hindi na nila naramdaman ang isa't isa. Tila binalot sila ng isang puwersang hindi maipaliwanag. Simula pa lang ito, wika ni Faustino na nanginginig ang tinig, halos hindi marinig. Sa dilim, may isang pares ng pulang mata ang sumilip mula sa kanto ng hagdan, tila naghihintay ng kanilang pagkawasak. At doon, nagsimula ang tunay na laban, laban sa dilim na hindi pa nila lubos na nauunawaan. Ipagpapatuloy.